Kaining nakaaging Biyernes, binisita kan Ako Bicol Party-list an banwaan kan Oas, Albay. Bitbit an maniba-ibang libreng serbisyong medikal na nasa lindong kan saindang programa na pig-aapod na Tarabangan Caravan. Saro sa ginatos na benepisyaryo kaini an 69 anyos na si Isidro Dolientas Jr. kan Barangay Ubaliw na 5 taon nang pigpapasakitan kan saiyang helang. Apwera sa high blood, halangkaw man an saiyang kolesterol asin nagdadakula man an saiyang puso. Dara kan kakapusan sa buhay, dai siya regular na nakakapakonsulta sa espesyalista.
Hindi nga nag-sponsor ang party list, walang ganito eh. Bihira lang mga bigay ng mga congressman na nag-medical mission. Kasi bigay man ng ano, Ako Bicol. Salamat naman.
Pagkulog kan daghan asin arthritis naman an ipigpakonsulta kan 85 anyos na si Lola Elsa Besa kan Barangay Iraya Sur. Mantang pagkulog kan bilog na lawas naman an ipigpakonsulta kan 81 anyos na si Lolo Pedro Rabe kan Barangay Talungog.
Ay, nagpapasalamat ng husto. Sana'y tuloy-tuloy ito. Sana'y yung gobyerno natin ay talagang para sa mahihirap.
Malaking tulong na yan sa mga kuwan, mga tao na ano, medical. Ang masasabi ko sa kanya, kay Congressman, mabuti ang palakad niya dahil nakakatulong siya sa mga tao.
Presente sa aktibidad si Oas Mayor Domingo Escoto Jr. Siring kan saiyang mga kahimanwa, labi niya man pigpapasalamat an inisyatibong ini kan partido na pinamamayohan ni Kongresista Elizaldy Co.
Dakulon po ang pigtatao kan Ako Bicol, bako lang po ini. Ngunyan baga po talaga, pinaka-primero ining medical. Pag nagpa-check up ka, mahalo na tolos. Opo. So, digdi po, makukuha tang libre. So, dakulang bagay po ini para samuya. Pangduwa, siyempre, dai ta po nalilingawan ang mga pigtataong edipisyo kan Ako Bicol digdi sa samuyang banwaan. Halos gabos na tinampo po sa upland area mi, padiretso po duman sa coastal, Ako Bicol po ang nagtao.
Apwera sa libreng serbisyong medikal, dental asin local recruitment, igwa man na pigkondusir na libreng skills training an TESDA.
Sinisiguro ta po, lalong-lalo na ito po na mga banwaan na dai pa naabot kan ining Tarabangan Caravan kan Ako Bicol, dai po kamo maghadit dahil sa panginginot kan satuyang mga congressman, si Cong Zaldy saka si Cong Jil, dadarahon ta ini sa iba-ibang banwa na tunay na nangangaipo kaining mga serbisyo kaining Tarabangan Caravan.
Sa kabilugan, 600 na Oasnon an naging benepisyaryo kan ika-13 Tarabangan Caravan kan partido ngunyan na taon, kun sain 13,000 na Bicolano hale sa anom na probinsya kan rehiyon an target na matawan nin siring na serbisyo. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.